Road reblocking na sinabayan pa ng Christmas rush. Yan po yung sumubok sa pasensya ng ilang motoristang naipit sa traffic sa EDSA kanina.
Binuksan kamakailan ang Christmas lanes para makabawas sa traffic, pero epektibo nga ba ito? Nakatutok live si Bam Alegre. Bam?
Jiggy, Pia, kung tutuusin, sandali lang daw yung biyahe mula North EDSA, Quezon Avenue, papunta ng Welcome Rotonda. Pero ayon sa M M D A, posibleng umabot ng mahigit isang oras kalahati kapag mabigat ang daloy ng trapiko. Ngayon, katulad ng ginawa nila Michael Fajatin at Cesar Apolinario noong weekdays, ngayong weekend, epektibo rin ba ang Christmas lanes? Narito ang ulat.
Gumamit po muna tayo ng uh, alternate route. Uh, maliban po sa EDSA, meron po tayong Christmas lane uh, ng M M D A.
Ito ang suwestyon ng M M D A sa mga sumasakit ang ulo sa matinding traffic ngayong magpapasko. May apat na Christmas lane ang M M D A para sa mga sasakyang papuntang Southern Metro Manila. Ngayong weekend, sinubukan natin ang isa papuntang Maynila. two oh four p m ang ating simula. Masikip ang daloy ng trapiko sa North EDSA dahil may dalawang mall at U-turn slot dito. Solusyon sana ang pagkanan sa West Avenue pero puno rin ito ng sasakyan. May binubungkal kasi ang D P W H.
Traffic po kasi, tsaka nagkakasalubong na po lahat ng sasakyan.
Traffic, kaya ano po, matagal.
Traffic eh, mula pa kaninang umaga yan. Hanggang ngayon, matindi ang traffic.
May kaunti ring build-up pagkanan sa San Del Monte Avenue, pero mabilis na ang pasikot-sikot mula rito. Kaliwa sa Santo Domingo, kanan sa Amoranto, kaliwang muli sa Banawe at kanan sa Maria Clara. Natapos tayo ng two fifty-four p m, limampu minuto ang ginugol natin sa Christmas Lane na pwedeng gamitin papuntang Divisoria, Quiapo at Kalakhang, Maynila. Sa kabila nito, hindi pa rin maiwasan ng ilan na dumaan sa EDSA. Kanina, nagmistulang rush hour dahil sa reblocking sa southbound lane ng EDSA Mandaluyong.
Para hindi po paulit-ulit na ano, pag nagtanong yung ano, mga mga sasakyan, mga driver, eh hindi ako magpaulit-ulit na magsabi sa kanila.
Lalo pang nagpalala sa sitwasyon ang gitgitan ng ilang sasakyang gustong mauna. Pagtiyak ng M M D A, bawal na simula Lunes ang anumang road repairs sa Metro Manila. Jiggy, parehong ruta yung binabagtas natin ngayon. Pero ito yung karaniwang paraan, no? Via Quezon Avenue, five twenty-five tayo nagsimula. At ngayon, uh, nandito pa rin tayo, hindi pa tayo nakakalagpas dito sa banda ng West Avenue. Pero may build-up tayo nakikita sa bandang doon. At makikita natin na yung northbound lane, yung kabila, mas mabigat ang daloy. Uh, Jiggy, balik sa'yo.
Maraming salamat, Bam Alegre.